Mm. Ayan guys, ayan yung mga
Ah, may pansit pa si Jen?
Ano nga, ano
ulam.
May pansit ka na?
Oh, marami yung pansit dito eh.
Lechon. Lechon po. Ah. Uh, apat na rice, bangos X X L, bihon, at saka pinakbet po.
Ayan guys, yung
Wag, isang rice lang tayo.
ayan yung waiter dito, taga Salvador.
Ano sa'yo, Mer?
Sa'yo mo Chinese tipping.
Ay, may sabaw.
Ang dami guys.
Wow! Mainit-init pa.
May libreng soup pa.
Ayan po, may libreng sabaw, mainit-init.
Guys, hindi mawawala ang ating lechon.
Ang dami naman yung aso. Ang dami ah.
Oh my God.
Ayan, lechon.
So hindi nga kami gutom ang dami.
Sige, banatan nyo na yan. Putok na.
Nyo na yan. <laughs> So kain-kain tayo guys.
Nakain-kain.
Na hindi sila gutom.
Ha?
Ayan po yung lechon natin.
Lechon.
Yan.
Grabe yung lechon ko. Putok, putok ba? Putok batok guys. Oh.
Tingin na sa kabila.
Guys, ayan ang sarap ng kain.
Tinik.
Hindi naman tayo guys. Sarap din sa kanya. Siyempre, kailangan gulay. Putok batok. Mmm, ang sarap. Sarap na ba? Sarap na guys.
Yun.
Grabe guys, dito yung balat ng lechon, wala akong masabi eh. Sobrang crunchy talaga, sobrang lutong kapag natikman nyo siya. Ang alam ko, Saturday, Sunday lang may lechon sa, kan- sa kanila. Pero wala talaga akong masabi, sobrang sarap talaga nito. Yung nam-nam-nam-nam mo, tapos yung sausawan Mang Tomas pa. Grabe, wala ka talagang masasabi sa lechon nila. Sobrang sarap.
A few moments later.
So guys, tapos na nga kami ng halian. So ito na naman tayo sa ating uh, dessert na halo-halo. Guys, sobrang laki talaga. Sobrang solve-solve talaga kayo kapag natikman nyo kanilang halo-halo.
Makasa.
Nakasalita.
Ayan na po, tapos na po kami kumain ng halo-halo.
Hindi namin naubos guys.
May natira pa po.
Ayan.
Hindi kaya ubusin.
Huli na talaga.